One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik, syempre sa Mama Sam Vlog, sa mga bago nating subscribers dyan. Hello, hello, hello. Christine Ann Perez, thank you so much. So, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh. Magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayong araw na to. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss Grand Philippines, ang kanilang press presentation ay magaganap. Sure na sure na daw to sa September twenty-three. Tapos ang kanilang preliminary competition ay sa September twenty-six. At tapos ang kanilang coronation night ay sa darating na September twenty-nine. One week na pageant. So, starting Monday and then twenty-six after three days, then after three days naman, coronation night. O, di ba? Very grand talaga ang dating. <laughs> So, yan. Kasi nga, ang dahilan kung bakit naurong na naurong, una, kasi si Mister Arnold ay sobrang busy. Tapos, syempre, nagkaroon ng coronation night sa Face of Beauty. So, pumunta siya dun sa Taiwan para suportahan yung kandidata niya. And then, ayun, hindi pa sila nakakabalik. Babalik pa lang sila ngayong Sunday. So, ngayon, ang kanilang presentation na ay magaganap sa twenty-three na lang daw. <laughs> Diba? So, yun. So, medyo nakakaloka. So, pahinga daw muna sila. Pero huwag kayong mag-alala. Sabi nila, tuloy na tuloy na tuloy na daw to. Kung na-excite ka, ma-excite ka sa Monday. Pero kung hindi naman, dead ma. Diba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, preliminary evening gown sa Miss Universe ibabalik na. So, marami nga nag-react nung sinabi nila na tatanggalin nila ang preliminary evening gown. Eh, paano naman kasi? Bakit mawawala ang preliminary evening gown sa Miss Universe? Eh, isa nga to sa mga pinaka-importante sa pageant na to. Kaya maraming naloka yung sinabi nilang tatanggalin at ayun naman daw may mga Evening gown competition naman daw na magaganap doon sa gala night. Pagsusuotin lang sila ng gown doon pero hindi yun competition. So, ako para sa akin ha, talaga para makomplete talaga ang isang kabuuan ng isang competition, syempre andiyan dyan ang interview, andiyan dyan ang ang uh, tawag dito, evening gown, and then of course swimsuit. So yan talaga ang binubuo ng preliminary para makuha nila at ito yung maging basihan nila sa pagkuha nila para sa semifinals ng girls na nagkukumpete sa Miss Universe. Kasi kung tatanggalin ninyo yan, parang ano yun, bara-bara na lang. So kung sino na lang yung gusto ninyo, yun na lang yung ipapanalo. So buti naman ibabalik nila. Pero mag-iiba ang format kasi nga sa sobrang dami ng candidates, hindi lang one hundred thirty, one hundred thirty-three candidates, kaya gagawin nila three by three ang magiging eksena sa entablado ng mga kandidata kasi nga para yung time makonsume nila ng bonggang-bongga. Pero kasi dapat kasi ang iniba nila doon, dapat ang preliminary evening and swimsuit, gawin nila yan sa isang araw. Tapos yung national costume, hindi nila dapat yan sinasama sa preliminary competition. Diba? So yun yon. Kaya nakakaloka sila. <laughs> O, diba? Kaya tuloy yung mga tao, nagkaroon tuloy ng mga agam-agam na, ay nako, lokohan to. So, yon. So, pero wag na kayo mag-alala kasi ibabalik na nga nila. So, wag na kayo mag-complain. Diba? So, good luck sa mga girls. At eto, syempre, speaking of Miss Universe, dalawang kandidata na parehas ang apelyido, Cavalcante, ay magkukumpit sa iisang laban, o, di ba? So, ang kinoronahan ng Miss Italy yesterday ay si Glenani, ano? Glelani Ka, ano, Cavalcante. And then, doon naman sa Brazil ay si Luana Caval, ano, Cavalcante. O, di ba? Parehas parehas ang apelyido. So, hindi naman sila magkapatid at hindi naman sila magkaano-ano. So, <laughs> parehas lang sila ng apelyido. O, di ba? So, maraming mga parehas ang apelyido like Santos, di ba? Julie Ann Santos and Vilma Santos. O. So, yun. So, hindi ibig sabihin nun ay magkamag-anak na o magkapatid. Pero, ang tanong, sino nga ba sa kanila ang makakarating sa dulo ng kompetisyon, di ba? Ako masasabi ko ha, in fairness sa Miss Brazil, ang ganda ng beauty niya. Pero si Miss Italy, ewan ko na lang, parang hawig siya ni Christine Ann Perez, o, di ba? So, yun, good luck sa kanila at laban lang. And then, of course, para sa sumunod na chika, syempre usapan Miss Universe pa din. So, nakoronahan na nga ang pambato ng Miss Indonesia. At ngayon naman, Mama Sam, sa tingin mo, sino sa tatlo ang malakas ang dating at laban sa Miss Universe? Thailand, Indonesia, or Philippines?
Diyos ko naman, tinatanong pa ba yan? Siyempre si Philippines para sa akin kasi I am Filipino, charot. So, ang bias. Sabi nga ni Christine Ann Perez, she's very excited for ano, for Miss Philippines para sa Miss Universe. Ako naman, kung ako naman ang tatanungin mo, syempre para sa akin si Miss Philippines pa din ang nakikita ko na malakas sa kanilang tatlo. Pero very challenge to para kay Miss Thailand at saka kay Miss Indonesia. Lalo-lalo na kay Miss Indonesia kasi noong nakaraang taon na El Tocuyo sila. So ngayon taon na to, dapat patunayan nila na kaya nila talagang makipagbakbakan at makipagsabayan sa mga girls na nagkukumpit ngayon sa entablado ng Miss Universe. So sa darating na November yan. And then, kay Thailand naman, very challenged challenge din to kasi nung nakaraang taon nag first runner-up sila. So this year, hamon to sa kanya na kung ano ang mararating niya dito sa laban niya sa Miss Universe, kung siya nga ba ay upgraded or downgrade, di ba? So yon. So aabangan natin yan kasi syempre sinasabi nila nung last year talagang very quality daw yung pinadala ng Thailand dahil nga she is a Miss Supranational, di ba? So this time, Uh, ang inaabangan naman natin dyan ay kung upgraded nga ba yung pinadala nilang candidates, ipapadala nilang candidates sa Miss Universe o downgraded. Kasi kung malalagpasan niya yung narating ni Antonia, eh di bongga. Pag hindi, eh di ligwak. So yon, si Miss Philippines naman, ganun din. Siyempre, malaking hamon din to para sa ating pambato na si Chelsea Manalo dahil syempre nung last year, nakarating tayo sa top ten after natin ma-El Tocuyo noong twenty twenty-two. This year, syempre ang inaabangan natin dyan kung malalagpasan nga ba ni Chelsea Manalo yung mga narating ng mga ipinadala nating Miss Universe Philippines sa Miss Universe. Di ba? So yon, ayun yung exciting doon. Kaya good luck sa kanila, <laughs> di ba? Lahat naman sila, syempre, itinatry nila yung best nila. Pero syempre, kung sino ang the best, yun ang mananalo. O, di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, usapang Cosmo naman tayo. Mama Sam, anong masasabi mo sa naganap na fashion show yesterday? At ano ang comment mo kay Miss New Zealand? Okay, si Miss New Zealand. Well, sa fashion show na naganap kagabi ay bongga. So, yon, hapon yon. So, bongga. Bongga yung venue, bongga yung view. Talagang masasabi ko, winner, di ba? Winner doon yung Cosmo. At talagang naloka ako kasi yung mga girls talaga nabigyan ng proper highlights. At sabi ko nga, Dito maipapamalas talaga nila yung galing nila. So, yon. So, kay Miss New Zealand, ang nakita ko sa kanya, beautiful girl. Bagay na bagay sa kanya yung pinasuot ng designer at talaga naman lumutang ang ganda niya kahapon. So, wala naman akong masabi. Kasi talagang kapansin-pansin naman talaga yung beauty na meron siya. Lalo na ito, walang walang lights to. Kumbaga, yung lights talaga, natural light. So, dito makikita mo talaga yung beauty talaga ng candidates. At lumutang talaga yung ganda niya. So, panalo siya, panalo yung kanyang pasarela, panalo yung kanyang eksena. So, wala akong masabi. So, keep going, New Zealand, di ba? And then, kay Athisa Manalo naman. So, kay Athisa Manalo, tamang timpla, tamang galaw, tamang proseso. So, yon. So, ako para sa akin, it's okay yung mga ipinapakita dito ni Miss Athisa Manalo. Kasi wala pa naman sila talaga doon sa tunay na bakbakan. Ito yung preliminary competition. So, yesterday naman, ang gina- ginawa nila is fashion show. So, natural. Dapat straight ka lang, tapos lakad lang. Hindi mo naman kailangan kumembot dyan ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, si Thailand, ayun. Palo kung palo ang kanyang balakang. But para sa akin, sa kanilang tatlo, ang masasabi ko, good job, di ba? So, si Cambodia, magaling din si Cambodia, in fairness kay Cambodia. So, yon. So, wala naman akong masabi sa mga girls kasi fashion show to eh. Hindi mo naman kailangan makita dyan na kailangan tumatumbling yung girls o kailangan talagang palong-palo yung balakang. Just walk, di ba? So, yon. So, kasi ang tinitignan dyan yung damit. Ayun yon. Kaya, para sa akin, winner silang lahat. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Makikipagbakbakan ay si Miss Earth, Miss International, and Miss Universe. Well, ang masasabi ko dyan, kaabang-abang naman talaga ang mga pambato natin ngayong taon na to. Especially sa Miss Earth, last year, maganda yung naging posisyon natin. Kumuha tayo ng Miss Uh, parang first runner-up, di ba? So ngayon, hamon to sa ating kandidata. And then dito naman sa Miss International, nung last year ay naka-third runner-up tayo. So Angelica Lopez, sinasabi nila may El Tocuyo daw ngayong taon na to. Pero tingin ko naman ay mukha namang papalo hanggang sa top five. So tingnan natin kung kaya nga bang pantayan ni Angelica ang narating ni Nicole Borromeo nung nakaraan taon. And then tulad nga ng sinabi ko, Chelsea Manalo, malaking hamon to para sa kanya. Kasi maraming Pilipino ang hindi naniniwala na papalo siya ng bonggang-bongga. And then ngayon, tingnan natin kung talagang ang ating pambato ay makakarating nga ba sa dulo ng competition. Ayan yung mga exciting dyan.
Eh ako, para sa akin, lahat naman sila syempre. So, supportahan natin ng bonggang-bongga because they are Miss Philippines, di ba? So, sino ba susuportahan natin? Si Miss, Miss China? Syempre, si Miss Philippines na. So, hindi naman natin kailangan pang tumalon sa iba kasi dito pa lang sa mga kandidata natin, nasisiguro ko sa inyong panalo na, <laughs> di ba? So, that's why I'm so excited for them. At kahit anong mangyari, naniniwala ako na kakayanin nila makarating sa dulo ng kompetisyon na to. So, yon, Laban Lang Philippines, di ba? Speaking of Laban Lang Philippines, Mama Sam, naniniwala ka ba Athisa Manalo ang mananalo sa Miss Cosmo? Siyempre, oo naman. Bakit naman hindi? Athisa Manalo pa rin ang nakikita ko na isa sa mga pinakamalakas na kandidata na nagkukumpit ngayon dito sa Miss Cosmo after nga na maganap itong mga event nila katulad ng national costume na at saka dito sa fashion show. Hindi man siya yung masasabi mo magna number one talaga sa performance na nakikita natin, pero syempre nandoon pa rin na still hoping tayo na siya pa rin ang magna number one dito. Siya pa rin ang pwedeng manalo, di ba? Kasi lumalaban naman yung kandidata natin sa rangko nga. Hindi naman siya nawawala sa top five. Nandoon pa rin naman siya sa bawat eksena. Sabihin mo man na siguro hindi siya yung best national costume na talagang masasabi natin, pero masasabi ko naman kung nag-perform ba siya, yes. At doon naman sa fashion show, maganda naman yung ipinakita niyang execution. So wala naman akong masabi. Kaya ang masasabi ko lang, winner pa din si Miss Athisa Manalo. At saka syempre, abangan natin yung tunay na laban sa preliminary competition. For now, siya pa rin ang nakikita kong malakas at isa sa mga possible na makoronahan ngayong taon na to dito sa Miss Cosmo. Bakit ikaw, nagdududa ka na ba sa kanya? So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!